Ano?
Diyan ang daan?
Oh.
Hi guys, to our vlog.
<laughs> Sa, sa dagat.
Hi.
Oh, nauna na sila.
Hi guys. Welcome to our guys.
Nauna na sila.
Hi vlog.
Laki ng kapayas, oh. Papaya.
Kaya. Cucumber.
Punta tayo sa sa dagat. Magsiswimming kami, guys.
Yan po, dyan yung
Swimming kami sa dagat.
Ano na dyan,
Eh, bilis, bilis, bilis.
Ayo, ayo kami kasi pilano ma. Yan ako pinagawa. Baru ko lang mga pilano.
Ay, excited na sila, oh. Hindi, may ano naman to. May dalag. May dalag dito, may dalag. Malalim. Sir, may tubig dito, oh. May tubig yan, oh. Sabi, no? Malaro. Manda, nagdala ng ano, pitchel. Panang ano? Niyog? Ay, buko? Ah.
Ano, kaya pa? Kaya pa?
Bakit? Dito mo yung lalagay?
Hmm.
Gorgeous. Bari, nagdidinara.
Ibibidyo ko. Kasi para makulang kita. Ha? <laughs> Parang, oo, parang hindi ah.
Hi guys, so...
Yan guys, pupunta na kami ng dagat, no?
Ay, napagtagalog, mag magwaray ka na.
Ay, makakadto na kami sa dagat. Mga karigo kami. Kasi war- waray, waray kami karigo.
Kari.
Karigo, parigo.
Ah, parigo. Waray parigo. Dagmit naman dito paglakad.
Lo, rawin tiki.
<laughs>
Di man ang umana mo, nakikita ko an, kaya din ang nga dyan, di ba dyan? Di mo Di
Saan? Dito?
Di. Kung ka kay nakatutito usa.
Ah.
Nay, ba't dito balay? Di ba? Ano
Dahil mga punong kahoy dito. Ayan, mga punong kahoy. May mga wire pala dito eh. May mga bahay siguro dito. Kuryente.
May alas?
Color green ako.
Pwede dito mga, mga manguha ng poste, no? Maraming poste dito, no?
May mat-eskwela ngayon.
Sige, lagpas lang mo, lagpas. Psst. Ano pinagchismisan nyo dyan dalawa? Huli. Ano? Pagod na, pagod. Dandahan lang. Tingin ko. Dandahan lang.
Bahala ka.
Ang bilis mo pala maglakad, no?
<coughs>
Guys, mga ligo tayo ng dagat.
Maparigo.
This is the
San Jose Beach.
San Jose Beach.
Yes.
Ah. So, ito yung pangatlong, pangatlo, pangalawa araw. Pangalawa, no? Pangatlo, no?
Pangatlo.
So, ito yung pangatlong araw namin dito sa probinsya, guys. No?
Ayan.
Pang-apat na.
Ako pa. Ay, twenty-four. twenty-four ba ngayon?
twenty-three.
At.
twenty, nandito na tayo eh.
Oo.
<coughs> Sino mang cute?
Saan? Ah, yung ano, bahay. Pero feeling ko pag ganun, bahain yata dito.
<coughs>
Pag ganun, yung lupa. No? Pailalim.
Kati ng lalamunan ko.
Ah, kala, kaya pala may kuryente. Andito pala yung ano, bahay.
Welcome to Itim. Team Itimers.
Ularon. Ularon. Lah. Grabe oh.
<coughs>
Pataas. Si King. Sus. Kahinay. Uy, lul, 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 lul. Lul, lul, lul. Parang tiki. <laughs> Kaya, kaya. Ano? Kaya pa?
Parang tabili.
Siguro mataas na yung dagat ngayon. Ayun ko, no?
Pero ko umatras?
Yung lakad niya, hindi pa abante, pa atras eh. Ay, pa, pa sabi ko, yung mabilis na yung lakad mo, Mike, eh. Medyo ano.
Ang nawawala nga tao, una.
Ha?
Ano, ano, una. Minsan ka madiding gumawa ko. Nakatadida.
Dira.
May mga photographer.
<coughs>
Ah.
Ano lulumos?
May padang ang mga kuha din.
<laughs> May tricycle dito.
Ano, kaparo iya.
Hapon nakakapasok pala yung nandito. Nakakaakyat yung tricycle.
Delikado ba kayo ka?
Pero hindi ka pwedeng sumakay.
Uh, grabe, no? Amazing.
Naladaman to na sa video-video.
Ha?
Parang dahon na.
Ay.
Nagkakaudito mo.
Madulas yan. Hindi man, madalunod dito, madalunod.
Madulas ah.
Hindi.
May lumot.
Dito ka kasi dumaan sa gilid. Alam naman. <coughs>
Medyo patarik pala dito yung ano, no? Pagbaba, no? Parang naamoy ko na yung dagat ah. Parang matamis ah.
Tamisan.
Ayun na oh. Ay.
Oh, ano?
Low tide pala eh. Low tide.
Hmm.
Oo, oh, oh. Tingin kasi lang ang karan mo kasi madulas.
Lolo, lolo, lolo.
Sige. Wala pa naman preno.
Parang tiki.
Bato, mga solid rock. Rock formation. Oh, may motor. Tabi, tabi, tabi. Tabi. Yan yung dagat guys. Oh. Yan, medyo ano ngayon. Malakas yung alon kasi medyo mahangin eh. Oh, sementado na pala yung ano dyan, cottage ah, no?
Oo.
Sementado na. Yan, no? Malak medyo malakas yung alon doon man daw.
Malalim yun dun sobra.
Oh. Ano?
Ano?
Pagod, pagod sa.
<coughs>
Mabilis maglakad yung dalawa. <laughs>
Ano na ito pag naurit at mga daraga?
Pare, baba ka dyan, mahulog ka. Ay, ginoo ko niyo.
Kasi pag pinasaway man ka mo, parang man ako mga ka...
Baba, baba. Doon, doon kami naligo ni Marco, oh, nasa gilid. Di ba Marco, no? Ay, hindi. Diyan sa gilid, no?
Ay, di na challenge siya nga i-edit naton.
Yan, anong lugar yan dyan? Yung bundok yan.
Yung kada hakbang.
Ayan yung Piliw.
Ano si Don? Kada hakbang sa lupa'y para.
Oh, yan si Marco.
Hmm.
Ang pinakagwapo dito sa Borongan.
Tara na!
Hello, hello vlog. Welcome to my guys.
No? <laughs>
<laughs>
<coughs>
Welcome to my guys.
Ano? Pakain ini. Main ko.
Ano sa bukid namin?
Ah. Mabilisan niyo na. Ano, kawawa naman pala si Mariel. Ah. Tulong daw, tulong.
Diyan na, diyan na. Hindi kay Mariel. Hindi kay Mariel.
Lalo, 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 lalo.
Kada. <coughs>
Manguha muna kami ng ano. Kuha kami ng buko doon sa bukid nila. Yan, may mga buko doon, no? Sa gilid. Dati, ito yung trabaho na trabaho dati, guys. Yung pinaghihiwalay yung ano, yung bunot sa bagol. Ano yung bagol sa inyo? Tawag? Oo.
Bagol.
Bagol din?
Ano motor ba yun na di?
Ha?
Ah, ino pud kat princess kang kuyang kay nadi kamo.
Motor? Ah.
<coughs>
Mo, motor pa ito.
Patalin sa ni kamo. Nauwad. Eh, tapos ka ka nagtaksik eh. Maro mo taksik guti ay. Ninyo.
Ulingan. Yan oh, may ulingan oh. Mga uling.
<coughs>